Alright mga kapatid, rekta ho na natin ang ating balita ngayon. Uh, here we go!
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Yan mga kapatid, salamat sa Fiber ni Juan. Napakabilis po ng internet yan. Ito na, rektahin na po natin. Meron po kasing isang pangalan, eh Garin. Sino nakakilala nun na nakasalamin na parang doktor ata yon yung babae. Sabi niya kasi ng ganon, pagsirit ng leptospirosis, kapalpakan ng D O H. Okay? Huwag ituro sa flood control, sabi ng ganon. So ibig sabihin D O H lang, hinihiwalay niya yung flood control. No? Eh, ano yon? Nye. Parang sinasabi mo na rin na walang kinalaman yung mga project-project ng gobyerno ngayon. D O H lang. <laughs> Ang tindi nito mga kapatid, no? Tapos ang ating V P Sara bumisita sa isang simbahan. Ah, natutuwa po kasi ako dahil meron pa ring mga pare o mga father na talagang wini-welcome pa rin po ang ating V P Sara Duterte. Salamat, salamat po. Akala ko kasi karamihan sa mga Catholic father o sa mga ibang Katoliko, ayaw na po sa Duterte. Pero hindi po pala ganon, ano? Napakainit po ng pagtanggap sa kanya. Ay, ang sarap naman nun, mga kaibigan. At ano pa ba yung nandito? Yung isa natin. Ituloy-tuloy na natin to mga kapatid kasi si Vice Ganda daw parang uh, pinaplano ata ng mga taga Davao na i-persona non grata siya. <laughs> Dahil sa pambabastos na ginawa niya sa ating dating Pangulong Duterte. Yung mga pa-joke-joke niya, no? Eto na po, wag na natin patagalin. Sabay-sabay na ho nating panoorin lahat mga kapatid. Siyempre habang nanonood kayo, pumindot na po kayo ng like at saka po mag-comment po kayo sa mga magiging saloobin nyo rito mga kapatid. Simulan na natin!
Headline: V P Sara ipinagdasal sa pinakamatandang simbahan pag-uwi ni F P R R D. Balita. Sa gitna ng mga isyung ibinabato laban kay Vice President Sara Duterte, hindi natinag ang kanyang pananalig. Patuloy siyang nagdarasal para sa ligtas at agarang pagbabalik ng kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ibinahagi mismo ng Vice Presidente sa kanyang Facebook page nitong linggo, Agosto ten, ang ilang larawan ng kanyang pagbisita sa Santo Tomas de Villanueva Church sa Danao City, Cebu noong buwan ng Abril. Ayon kay V P Sara, binisita niya ang isa sa mga pinakamatandang simbahan ng Katoliko sa bansa, isang lugar na kilala hindi lamang sa kasaysayan nito, kundi pati sa kahanga-hangang arkitektura. Doon, nag-alay siya ng taimtim na panalangin para sa kaligtasan at mabilis na pagpapauwi ni dating Pangulong Duterte. Nagpasalamat din siya sa lahat ng biyayang tinatamasa ng kanilang pamilya at ng bayan. Opinyon. Ganito po ang leader na may malasakit, hindi lang sa posisyon nakatutok, kundi sa pamilya at sa bayan.
Habang patuloy siyang binabatikos ng mga kritiko, pinapakita ni V P Sara na mas malakas pa rin ang pananalig at pagmamahal sa pamilya. At kung tutuusin, ang panalangin niya para kay F P R R D ay panalangin din para sa lahat ng Pilipinoong naniniwala sa maayos at ligtas na pamumuno. Binanatan ni Janette Garin ang Department of Health, D O H, dahil sa umano'y kakulangan nito sa maagap na distribusyon ng doxycycline sa mga lokal na pamahalaan. Ang doxycycline ay gamot na dapat inumin sa loob ng twenty-four to seventy-two oras matapos ma-expose sa baha para makaiwas sa leptospirosis. Ayon kay Garin, kahit may pondo at may sapat na supply ng gamot, hindi ito naipamahagi at nagamit ng maayos ng D O H. Giit pa niya, walang kinalaman ang mga flood control projects sa biglaang pagtaas ng kaso ng leptospirosis at maling iugnay ito dahil para lamang daw itong pamumulitika. Dagdag niya, problema ng D O H ang kakulangan sa komunikasyon at implementasyon at tila lip service lang ang ginagawa ng ahensya sa ilang usaping pangkalusugan. Hindi ako sang-ayon sa punto ni Garin na walang koneksyon ang flood control projects sa pagdami ng kaso ng leptospirosis. Oo, mahalaga ang maagap na distribusyon ng gamot at malinaw na may kakulangan sa D O H, pero hindi nito binubura ang katotohanang ang baha mismo na dulot ng kulang o mahina na flood control ay pangunahing dahilan kung bakit lumalaganap ang sakit. Kung maayos at epektibo ang flood control, mas mababawasan ang pagbaha at ang exposure ng publiko sa kontaminadong tubig. Ang ganitong pahayag ay parang may halong politika, lalo na't kilala siyang kritiko ng dating Pangulo. Mas makabubuting kilalanin na kailangan natin ng kombinasyon ng mabilis na aksyon mula sa D O H at matibay na infrastruktura para epektibong masugpo ang leptospirosis. Mainit na usapin ngayon sa social media ang pambabastos umano ni Vice Ganda sa dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mismong concert niya. At dahil dito, may panawagan na mula sa Davao City na ideklara si Vice bilang persona non grata. Ano nga ba ang buong kwento? At bakit ganito na lang ang galit ng mga Duterte supporters? Tara, pag-usapan na natin. Sa isang bahagi ng kanyang concert, ginaya ni Vice Ganda ang viral na Jet two Holidays commercial pero binago ito at ginawa niyang Jet Ski Holiday. Para sa marami, malinaw ang tinutukoy nito. Ang jet ski na konektado sa kilalang biro ni Duterte noong kampanya, kung saan sinabi niyang pupunta siya sa West Philippine Sea sakay ng jet ski. Pero hindi natapos doon ang issue. Ang biro na ito ay inilapat pa sa kasalukuyang sensitibong sitwasyon. Ang pagdadala kay Duterte sa The Hague para sa kaso sa International Criminal Court, I C C.
Para sa mga loyal supporters ni Tatay Digong, malinaw na insulto ito sa isang leader na kanilang iginagalang, lalo na at para sa kanila, ito ang lowest point sa kanyang buhay pampulitika. Isa sa mga naglabas ng matinding reaksyon ay si Krizette Laureta Chu, isang kilalang pro-Duterte personality. Aniya, "The way you mocked P R R D at his lowest, I'm sure you won't mind if we cheer and mock you when your karma comes. Millions of us will wait for it." Maraming netizens din ang nagpahayag na handa silang i-boycott lahat ng produkto at brand endorsements ni Vice bilang ganti. At ngayon, ayon sa ulat ng Abante T N T, umabot na sa punto na may panawagan mula sa ilang taga Davao at pro-Duterte groups na ideklara si Vice Ganda bilang persona non grata sa mismong balwarte ng mga Duterte. Para sa kanila, ito ay hindi lang simpleng biro, kundi kawalang respeto sa isang leader at sa mga taga Davao na matagal nang tumatayong likod ng pamilya Duterte. Ang persona non grata, mga kababayan, ay simbolikong pahayag ng protesta na nagsasabing hindi kanais-nais ang isang tao sa isang lugar. Kung maaprubahan ng sangguniang panlungsod, magiging opisyal ang mensahe ng lungsod na hindi nila tinatanggap ang presensya ni Vice Ganda. Alam mo, mga kababayan, may kasabihan tayo, may biro pero may hangganan. Hindi lahat ng bagay dapat gawing katatawanan, lalo na kung may kasamang pambabastos sa isang tao na naglingkod bilang pangulo ng bansa. Si Duterte, sa kabila ng lahat ng batikos, ay nagbigay ng tapang at malasakit sa bayan. Sa panahon ng pandemya, sa laban kontra droga, may nagbago sa buhay ng maraming Pilipino. At ngayon, sa halip na igalang ang pinagdaanan niya, ginamit pa bilang punchline sa isang concert? Hindi ito simpleng comedy act. Ito ay diretsong insulto. Hindi lang kay Duterte, kundi pati sa milyon-milyong Pilipino na sumusuporta sa kanya. Kung tutuusin, kung nasa posisyon ako ng mga taga Davao, maiintindihan ko kung bakit gusto nilang ideklara si Vice bilang persona non grata. Sa Davao, mataas ang respeto sa mga Duterte at ang sino mang bubuwal sa respeto na iyon, dapat lang na maramdaman ang bigat ng galit ng taong bayan. Kayo mga kababayan, anong masasabi ninyo? Tama bang ideklara si Vice Ganda bilang persona non grata sa Davao City? O dapat ba siyang humingi ng public apology kay Tatay Digong at sa mga taga Davao? Ilagay ninyo ang inyong saloobin sa comment section sa ibaba. Bago pa man siya naging Pangulo ng Pilipinas, si Rodrigo Roa Duterte ay matagal nang kilala sa Davao bilang mayor. Hindi lang basta mayor sa papel, kundi isang leader na kilala ang bawat sulok ng lungsod, mula sa pinakamataong palengke hanggang sa pinakamalayong barangay. Noong dekada ointa, ang Davao ay tinaguriang Murder Capital of the Philippines.
Bawat kanto may takot, bawat gabi may kaba. Ngunit nang siya'y maupo bilang alkalde, dahan-dahang nagbago ang mukha ng lungsod. Nagpatupad siya ng mga patakaran na mahigpit pero patas. Curfew para sa mga menor de edad, mahigpit na kampanya kontra droga at walang palusot sa mga kriminal. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, natutunan ng mga Dabawenyo na maglakad sa gabi ng walang takot. Ang mga jeepney driver, vendor, at estudyante, unti-unting bumalik ang tiwala sa lungsod. Pero hindi lang ito tungkol sa kamay na bakal. Si Duterte ay kilala rin sa malasakit. Maraming beses siyang personal na tumulong sa mga biktima ng sunog, baha at karamdaman. Kung minsan kahit walang kamera, dadalaw siya sa ospital o tatawag sa pamilya ng nangangailangan para siguruhing may tulong na darating. Kaya para sa mga taga Davao, si Duterte ay hindi lang politiko. Siya ay ama ng lungsod, matapang, minsan brusko, pero may pusong handang mag-alaga at magtanggol. At dahil sa tatlong dekada ng ganitong pamumuno, ang respeto sa kanya ay hindi gawa-gawa o dahil lang sa posisyon. Ito ay respeto na hinubog ng panahon, ng aksyon, at ng paninindigan. Sa Davao, kapag binanggit ang pangalang Digong, hindi lang ito isang tao. Ito ay simbolo ng tapang, disiplina, at malasakit.